Noon ay kawayang tulay ang nakalagay rito. Nitong Abril lang natapos ang tulay na gawa sa bakal at kahoy.
Sa halagang mahigit sa isandaang libong piso. Mula ito sa Internal Revenue Allotment o I R A ng barangay. Mahigit sa dalawang buwan pa lang, unti-unti nang nasisira ang sahig ng tulay.
Medyo maawang na po yung sahig na inilagay. At medyo delikado po siya sa mga bata na dumadaan dito. Lalo na po yung medyo mabibigat na mga bata. At minsan po ay pag mga pilyo pa ho ang mga bata, nagtatakbuhan. So maaari po silang mahulog din.
Pagkatapos makatawid sa tulay, masukal na daan naman ang kailangang bagtasin.
Ito po yung aming dinadaan ng pagkatawid ng tulay. Madamo at magubat po. So ito po ang mahirap na bahagi pagkadaan po ng tulay. Kaputikan.
May isa pang tulay na daraanan si Teacher Melanie. Gawa ito sa kawayan, pero marupok na ito.
So ito pong ang bahaging ito. Ah, yeah. Ay, salamat. So ito po yung gilid ng ilog na ating pong dinadaanan pagkatawid ho sa tulay. Dito tayo mamamaybay sa gilid, papunta po sa kalsada.
Delikado ang daan na ito, lalo na sa mga bata. Isang maling hakbang kasi ay maari silang mahulog sa ilog.
Sa gilid. So ito po ay yung mahirap na bahagi. Yeah. Mga ugat ng puno po ang dinadaanan namin. Madaming kawayan. Kaya hindi ata tayo makakalusot.
Mahigit sa tatlumpung minuto naming nilakad ang ruta sa gilid ng ilog bago nakarating sa kabilang bahagi.
Ito po yung baba. Wala tayong dalang itak. So yan pong makipot na daanan na yan ang aming nilabasan. Simula po doon sa pagdaan namin sa tulay kanina. So dito po lalabas para po makauwi na kami papunta sa maganda pong ito sa may kalsada.
Simple ang pangarap ng mga residente ng Barangay Latag.
Sana po ay mabigyan po kami ng tulay na ligtas po para sa mga bata at sa lahat po ng dumadaan, na sana po may makatulong po sa amin, di, lalo na po dito sa barangay.
Binalikan namin ang dalawang tulay sa Barangay Latag, Sitio Mayamot-Yamot matapos ang dalawang buwan. Ang dating tulay na gawa ng kahoy, purong bakal na ang materyales. Yari na rin sa bakal ang dating tulay na kawayan. Hulyo nitong taon ang maipaayos ang dalawang tulay. Ayon sa isang empleyado ng munisipyo na aming nakausap, pribadong grupo ang nagpaayos ng tulay. Sinubukan naming humingi ng panayam kay Nasugbu Mayor Antonio Barcelon, pero hindi siya nagpaunlak. Para sa iba, simpleng infrastruktura lang naman ang maayos na daan at tulay. Pero para sa mga wala nito, kaligtasan at buhay sa pagpasok sa paaralan ang katumbas nito.